Second birthday nga pala ngayon ng aming anak na si Elisha Vernis. Kaya naman for today's video, nagluto kami ng pansit at ang paborito niyang tempura at samahan na rin kami sa kanyang simple celebration sa beach.
Blow.
Yay!
Kita, bibi.
Yay! Happy ka daw? Mm-mm. Sobrang bilis naman talaga ng panahon at parang kailan lang nung pinanganak ko si Elisha Vernis, aba ay ngayon nga ay magdadalawang taon na kaagad. Ika nga lang na matatanda ay parang inihipan nga lamang ang mga bata. Talaga namang nakakatuwang isipin na ngayon nga ay unti-unti na silang lumalaki at nagkakamuwang. Sobrang natutuwa din nga ako dun sa mga ilang nababasa ko sa comment section. Sabi nila ay nasubaybayan nga raw nila ang paglaki ng mga anak ko at ngayon nga ay meron na naman uli silang asubaybayan. Kaya naman sobrang thankful and grateful din talaga ako, mga mare, sa pagsuporta nyo sa amin mula pa noon at hanggang ngayon na magtatatlo na nga ni ang anak namin. Nawa nga po ay patuloy nyo kami samahan sa aming mga luto serye pati na rin nga sa aming buhay probinsyang kaganapan din sa Mindoro. At ayun nga, at bukod sa pulong, dahil birthday nga ng aming pangalawang anak na si Elisha Vernis ay magluluto kami ngayon ng pansit. Ika nga lang na matatanda ba sa ganitong birthday ay hindi pwedeng mawala ang pansit, pampahaba nga raw ng buhay. At eto nga asawa ko ngayon na magpapaka-Chef Boy Negro para hindi nga raw ako mapagod at nang makapagpahinga dahil medyo masama nga niyang pakilasa ko ng mga oras na yan. Kapag nga naman talaga buntis ay bigla-bigla na nga lang paiba-iba ang lasa at ako nga'y bigla-bigla na rin lang napapasuka, kaya naman maigi na rin lamang at to the rescue nga itong asawa ko para tulungan ako at siya na nga raw ang magaluto. Marunong na rin naman nga magluto ang asawa ko, lalo pa nga ang pansit ay gamay na gamay niya na yan dahil halos nga nung una palang pagbubuntis ko ay madalas ko na rin ipaluto ito sa kanya. Hindi lang talaga ako yung sobrang mahilig sa pansit, pati na rin nga itong mga anak ko, lalo pa nga itong birthday girl, kaya't ayan, tuwang-tuwa nga sa ama habang nagaluto at nakasilip pa. Abang na abang na nga yung dalawang magkapatid at panay nga ang tanong kung malapit na nga raw maluto, pati naman nga itong atihin yung aking panganay, tingnan nyo naman at panay nga ni ang dukot ng kikiam. Dinamihan din talaga namin ng sahog yan dahil mas marami nga ika ay mas masarap. Bali, pinagsama-sama lamang po namin diyan yung karneng baboy, yung kikiam squid ball at saka itong gulay na repolyo, sayote, carrots at saka Baguio beans. Nagdagdag na rin nga po siya diyan ng pampalasang toyo, oyster sauce at saka itong pork cubes. At pagkatapos ay pinaghalo-halo nga lamang na maigi para maluto-luto at magisa-gisa itong gulay. At nung maluto-luto na nga ay nagdagdag na rin nga siya diyan ng tubig at pagkatapos ay pinagkukuha na nga muna niya itong mga gulay para hindi masyadong ma-overcook. Dahil simple ang selebrasyon nga lamang ang pagdiriwang ng birthday ngayon ni Elisha ay kalahating kilong bihon tapos isang kilong kanton nga lamang pala rin lulutuin namin ngayon na pansitin. At dahil kakayari din lang naman ang mga handaan season, kaya napag-isipan namin mag-asawa na ang birthday celebration ni Elise ay pumunta na nga lamang kami ng beach. Kami nga lamang muna mag-anak ang lalabas ngayon para kahit papano nga ay makapag-enjoy yung mga bata at makapag-relax-relax na rin. Kaya kaunti din lamang itong niluto namin ngayon dahil simple celebration nga lamang at pansarili nga lamang ika, at ang mahalaga ay maidaos at mag-enjoy din nga ang bata. At eto nga, tumaas bukas-buk pa ay luto na rin nga etong aming pansit. Ay talaga namang tingin pa lamang ay magugutom ka na.
At eto rin nga at pagkatapos namin makaluto ng pansit ay magluluto rin nga kami ngayon ng kanilang paboritong tempura. Meron nga kami ditong ilang pirasong hipon, nalinisan na nga pala namin yun at natanggalan na ng balat, kaya naman naglagay na kami diyan ng kaunting pampalasang asin at paminta. At sa pinakang coating naman, naglagay lang kami din ng 1 cup of harina, asin, paminta, garlic powder, tubig at saka ng itlog. At pagkatapos nga ipaghahalo-haluin nga lamang po natin na maigi hanggang sa makuha natin yung tamang pagkakalapot. Eto nga, tinumpisa na rin ng asawa ko ang pagko-coat dito sa mga hipon. Una ay sinawsaw muna niya dito sa wet ingredients papunta dito nga sa breadcrumbs. Napakasimple at napakadali din lamang lutuin na rin mga mare, kayang-kaya niyong gawin sa inyong mga bahay. Minsan nga ay mas maigi pang magluto, makakarami ka na ng kain, makakatipid ka pa kaysa bumili sa labas ay talaga namang anong pagkakamahal at ginto ari ang garne. At pagkatapos nga makoat ang lahat ay ready to fry na rin nga itong ating mga hipon. Napakabilis din lang nitong maluto. Bali, piprito-prito nga lamang po natin yan hanggang sa maging golden brown na ang kulay. At eto na nga, napakabilis lang ay luto na rin nga kaagad etong tempura. Bali, ang ginawang sawsawan ko nga pala diyan ay mayonnaise at ketchup nga lamang dahil yun lang ang gusto ng dalawang batuta. At pagkatapos nga namin diyan magluto ay bumiyahe na rin nga kami, pero bago nga kami dumiretso doon ay dumaan din nga muna pala kami dito sa may Red Ribbon para bumili ng maliit na cake. Dahil pasado alas 5:30 na nga ng hapon nang kami makaalis sa bahay, ay mag-aalas 6 na rin nga ng gabi nang kami makarating dito sa Terasa Vista Beach Resort. Kasunod na bayan din nga lamang aring lugar na are, kaya naman hindi man masyadong kalayuan ito sa may amin, kaya naman mabilis din nga kami nakarating dito. At dahil medyo ginabi na rin talaga kami ng pag-check-in dito ay napagdesisyonan nga naming mag-asawa na bukas na nga lamang namin ipagdadaos yung kaarawan ni Elisha. Medyo napagod din talaga sa pagluluto itong asawa ko, kaya naman ginabi na rin nga kami ng husto. Kaya naman nilagay na muna nga namin sa ref yung mga pagkain dala-dala namin at bukas na nga lamang namin pagsasalu-saluhan. Sakto rin naman at bukas pa rin naman talaga ang kaarawan ni Elisha. Inagahan lang talaga namin ang pag-check-in ngayon para kahit papano nga ay makapag-relax at makapag-enjoy din naman. Fast forward, kinabukasan, eto nga at excited kaming gumising diyan para i-surprise nga etong aming little birthday girl. Ginigising nga namin siya dyan habang kumakanta ng happy birthday, pero talaga namang sobrang napasarap wari ang tulog nitong batutang ito at talaga namang tulog mantika at anong hirap gisingin. Kaya't ayan nga at todo kulikot na nga itong atihin para magising lamang ang kanyang kapatid. Pero ayan, kahit papano nga na imumukat-mukat pa din. At ayan, kahit mukhang antok na antok pa rin nga ang pag-iitsura ay talaga namang nasurpresa rin nga ang aming little birthday girl at pinuload din naman nga yung kanyang cake. Alas 7 na nga ito ng umaga at dumiretso na rin nga kami dito sa may tabing dagat para makapaglakad-lakad at mainitan nga ng sikat ng araw. Halos ilang araw na rin ng panay-panay ang ulan dito sa may amin, kaya naman buti na rin lamang talaga at napakaganda nga ng panahon ngayon. Makakapag-enjoy talaga kami sa lugar na ito.
Ang ganda nga sa lugar na ito, sobrang nakaka-relax, napaka-peaceful at halos wala nga ng ibang tao kundi kami at parang nirentahan nga namin ang buong resort. Habang nagpapainit nga kami dito sa tingkad ng sikat ng araw ay nagaduyan-duyan kami at talaga namang tuwang-tuwa nga na itong dalawang batuta ko at nang makita ang dagat ay parang gusto na nga kaagad lumublob. Naglakad-lakad at nagtampisaw nga lamang kami dito sa may tabing dagat kaya naman sobrang nag-enjoy na nga kaagad itong dalawang batuta. Ayaw na nga kaagad magpaawat nitong dalawang batang ito at gustong-gusto na nga kaagad maligo pero kako ay napakalamig pa nga ng tubig at kako'y mamaya tayo magaliguan at makain nga muna tayo ng umagahan. Dito na rin nga kami sa kanila nag-order ng pang-almusal namin at eto nga pala yung mga in-order namin, pa-plating pa lang eh talaga namang mukhang napakasarap na. At eto nga pala yung mga in-order namin, pork silog, tapa silog at spam silog. Syempre, bago tayo kumain ay huwag natin kakalimutang manalangin. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kain po tayo mga mawe. Etong mga batuta nga namin ay talaga namang willing-willing sa paglalaro. Ako naman ay sobrang nag-enjoy ako sa pagkain, lalo pa nga itong tapa na na-order ko. Anong pagkakasarap nga kako ng pagkakaluto. Busog na busog talaga kami diyan, lalo pa nga kapag ganitong tanawin ang matatanaw mo ay talaga namang mas lalong nakakagana ng husay. Gandang-ganda talaga ako dito sa lugar na ito. Napakaliwalas, nakaka-relax at kako'y babalik at babalik kami talaga dini. At eto, pagkatapos naman namin kumain diyan ng almusal, ay umakyat nga pala kami uli din sa room para makapagpahinga at kako maya-maya uling patanghali saka uli kami bababa. Nilibang-libang nilaro at pinanood nga lamang namin sila ng TV diyan para hindi nga rin maburyo itong dalawang bata. At nung bandang patanghali na nga eto at bumaba na rin nga kami para makapaghanda kami ng mga pagkain pagsasalu-saluhan namin para sa birthday celebration ni Elis. At eto nga yung mga pagkain handa namin para sa simple birthday celebration ngayon ni Elis. Eto yung niluto naming pansit at saka tempura. Tapos, nag-additional order na rin nga pala ako dito ng chop suey dahil nagkikrave nga ako ngayon sa gulay-gulay. At sumunod din nga pala din itong kapatid ko, ang inyong titang ina kasama yung kanyang jowa na may daladala pa nga na silang sorbetes. Kako'y talaga namang spoiler, alam na ubuhin ng mga bata. Ay di ayun nga net, kilig na kilig na nga kaagad itong dalawang batuta at gusto na nga ni agad tumikim dun sa ice cream. Kaya naman sama-sama na rin nga namin siyang kinanta ng happy birthday at pinagpray na din para makapagsalo-salo na nga kami nitong mga inihanda naming pagkain. At eto nga ang hindi pwedeng mawala ang mag-blow din sa cake. Ay talaga namang kaligayahan niya ng mga batang may birthday ngayon. At bagong araw ika magkalimutan ay pagbigyan ang hilig ng batang napapaibig. At dahil birthday naman nga raw niya ngayon ay di ayan nga at pagbigyang makatikim ng kaunting sorbetes ay di tuwang-tuwa naman nga po itong birthday girl. At eto, dahil medyo magutom na rin nga uli ay di hindi na nga rin ako nagpahuli at kain po tayo din mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. At happy birthday na rin nga dito sa aking napaka-cute at napaka-bibo, napakabait na baby girl. Isa sa pinakagustong-gustong ugali ko nga sa kanya yung talaga namang napakamapagbigay niya. Katulad nga nito, talaga namang halos lahat ay binibigyan niya nga nitong tempura na paborito niya. Madalas nga napapansin ko sa kanya basta meron niyang pagkain, uunahin niya nga munang bigyan yung iba bago siya kumain. Sinisigurado nga muna niya na meron yung iba bago siya kumain at talaga namang sobrang natutuwa nga ako sa kanya kapag ganyan nga palagi yung pinapakita niya sa amin.
Eto nga at pagkatapos niya kaming isa-isahing maabutan ng tempurang paborito niya ay hindi niya nakalimutang puntahan yung kanyang atihin. Nakakatuwa lang talaga na kahit sa murang edad nga ay meron na siyang ganyang pag-uugali at nawa nga hanggang sa pagtanda ay hindi nga siya magbago at manatiling mabait at mapagbigay. At eto, pagkatapos nga namin kumain diyan ng tanghalian ay pinagbigyan nga namin sila na magligo dito sa may dagat. Tuwang-tuwa na naman nga itong dalawang batutang ito at daig mo pa ang mga batang naligaw sa kura na talaga namang hindi magkaintindihan at kalabsawan na nga ni. Eto talagang isa sa pinakamasarap na makita bilang magulang ang nakikita silang lumalaki at nagkakamuang. Talaga namang maya-maya pa nga ay meron na kaming dalaginding. Sobrang kukulikot at napakalikot na nga nitong dalawang batutang ito. Kako nga'y na-excite ako sa isang taon ay tatlo na nga ni silang maghahabulan diyan. Happy ka daw? Mm-mm. Hi ka sa kanila. Hi. It's our simple celebration pero grabe, hindi lang talaga yung dalawang bata yung sobrang nag-enjoy, pati kami na rin. Mas okay din pala minsan yung ganitong klaseng celebration, hindi man magarbo yung handa, kami-kami lang, pero talaga namang makikita mo yung tuwa sa mga bata, lalo pa nga sa may birthday. Dahil isa naman talaga ito sa kaligayahan nila, edi kako nga ipagbigyan ang hilig at talaga namang ito talaga yung pinakagusto nila, yung mag-swimming.
Happy birthday!
Yay! Anyways, maraming salamat na rin nga po dito sa Terasa Vista Beach Resort sa napakagandang lugar, napaka-relaxing at napakababait na staffs. Sobrang enjoy talaga ang pagstay namin dito at paniguradong babalik-balikan namin ang lugar na ito. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!
Yay! Aba, ang ganda! Ang ganda!